Wow!
Pag alam mong masarap, dapat tinitikman ni Kabayaw yan. Kaya naman nandito tayo sa masasarap magluto, ang bayan ng Malabon, ng Barangay Hulong Duhat, upang tikman at lasahan ang mga iba't ibang luto ni Mang Romy. Katulad ng mga mechado, menudo, sinigang, apretada, fried chicken at marami pang iba. At ang balita ko, pagsapit daw ng pananghalian, ito raw ay pinipilahan at dinadayo pa ng mga government official at mga celebrity. At ang pinagmamalaki ng Mang Romy, lahat daw ng ulam niyan ay bago dahil daw
2:30, pinakaano na yung 3 o'clock.
Ubos na ho yun.
Wala na. Ubos na.
kaya nakakasiguradong lahat ay bagong luto.
Ano, dinudumog yata ho to.
Eh, maaga pa naman. Sana nga mamaya-maya pa eh.
Lalo,
Maaga pa ngayon.
At may nakita pa ako kay Romy, mga picture na yan.
lalo kagaya na.
Ano yan mga yan? Ba?
Ayan, mga kumakain dito yan.
Pinuntahan kayo ng... Ah, oo.
Yan, Indian.
Ayan, oh. Ito, oh, Indian, mga Indian.
Ayan, mga Indian. Oh, ayan, oh.
Ito yung si Kuya. <laughs>
Hello.
Ay, meron sa ABS-CBN yan.
Ayan, oh.
May mga suki, yan.
May mga pulis, Maynila, Meralco, Bumbero.
May mga meron tayong BFP, police, yan.
Hello po, guys.
Ay, hello po, kabayo po.
Hello po.
Suki po kayo dito sa Romy's Eatery.
Opo.
Sige sir, pakipakilala nga po kayo, sir.
Ako po si Manny, Indian. Kagaya namin, kakain kami dito. Lahat na yung food nila, masarap talaga po. Tagal na ako dito, mahigit 17 years na po.
17 years na kumakain dito?
Opo, tagal na kilala ko sila po. Hanggang na yon.
Ah, so mga Indian, mga kasama mo, makakilala mo, dito mo sila dinadala.
Opo po. Kakain kami, sabay-sabay kami kain yun. Opo.
May mahilig pala kayo sa mga Pilipino po din.
Opo po, opo. Tagal na po kami dito eh. Mahigit 17 years na.
Ah, okay, oh.
Kaya tagal na kilala ko sila yan.
Ayos po. Ano po ulit yung pangalan niyo, sir?
Manny.
Manny, okay. Maraming salamat po ulit.
Thank you. Thank you so much.
Maraming salamat po.
God bless.
<laughs> Marami ang balita ko po, napakalakas daw po ng kainan niyo po rito.
Ayos lang naman, no? Ayos lang.
<laughs> Mga ilan po tayo ba ang niluluto niyo dito?
<laughs> Ang mga 16 hanggang 17 putahe.
Ah, tapos Kuya Romy, ano oras po kayo nag-o-open?
6 o'clock.
Ah, umaga meron na.
Meron na, meron na.
Tapos Monday to ano po yon?
Monday to Saturday lang.
Tapos Kuya Romy, pwede kong matanong, kailan kayo nag-start ng...
Siguro mga 17 years na ngayon.
Ano ba ang pinagmamalaki ng Romy's Eatery? Tama ba ba? Romy's Eatery dito sa may bayan ng Malabon, dito sa may Hulong Duhat.
Yeah, meron kaming binagoongan, mechado, dinakdakan, fried chicken, mga best seller namin yan.
Ah, best seller po niyo yun.
Oo.
Okay.
Marami, marami ayan. May paksiw na lechon. Lechon talaga yan, pinalilitsyon namin.
Okay, yan. Tapos, At ito na nga, nandito na nga pala tayo sa may Romy Inle Food House dito sa may Malabon. Matatagpuan po ito sa number 35 M. Blas Street, Malabon, Hulong Duhat. So mga kabayaw, ito tikman natin yung mga pinagmamalaki na ulam kay Mang Romy. Ang sabi nila, ang specialty raw dito, lahat. So titikman natin mga kabayaw. Pero in-order po natin at binigay po sa atin ni Mang Romy ay yung mga talagang bestseller nila. So ito, yung chicken niya, napakalaki po, yan po yung kamay ko. Yung fried chicken nila ay nagkakahalaga lang po ng 100 pesos. At isa pa raw ang pinagmamalaki ni Kuya Romy, itong binagoongan. Ang binagoongan ay pork, tama po kuya? Pork ay nagkakahalaga ng 85 pesos. So ang dami. Ano pa to? Sisig o...
Dinakdakan, sisig.
Dinakdakan sisig sa 100 pesos ng puto. At ito po yung pangpinali at masarap daw talaga sa kanila, yung mechado. Yung mechadong baka nila ay nagkakahalaga ng 90 pesos lang po yan. At nga pala mga kabayaw, kung gusto nyo pong umorder dito sa may Romy's Le Food House, meron po silang phone number or cellphone number, 0923-464-4111. May mga deliver din po sila along dito lang sa Malabon, mga Dampalit, mga ganyan. At 30 lang po kung gusto niyo talaga matikman, tatawag lang po kayo sa binigay ko po number. Uunahin natin yung mechado. Ito raw ang masarap sa kanya. Uunahin natin. Malambot. Sobrang lambot. Ito yung mechado. Tikman natin. Grabe. Napakalambot ng baka niya. Tsaka yung sabaw niya, yung pinaka-sauce niya, hindi gaano maalat, tamang-tama lang. Very good to. Next natin, yung sisig nila or yung tawag sa kanila ito, dinakdakan. Grabe. Nandun yung lutong, yung pinaghalong may konting mayonnaise, tapos yung halong mga sibuyas. Very good, masarap, malutong. Next po, ang pork binagoongan. Grabe, totoo nga. Hindi gaano maalat yung bagoong niya, tamang-tama lang. Tapos pag sinamahan mo siya ng talong, lalong mawawala yung pinakaalat ng bagoong. Very good to, tsaka malambot yung karne. Pinakahuli, yung fried chicken nila. Grabe, laki oh. 100 piso lang.
Wow. Grabe oh.
Eh, plastic eh. Malaki.
Okay yung fried chicken niya, malasa. Totoo nga. Isa sa best seller niya to. Yung chicken. Very good.
Ito na.
Dikit na lang po.
Sa barbecue.
Yun. Salamat po.
Mismo, baka nakalimutan.
Thank you.